Trending ngayon sa social media ang umano'y pangdededma ng kapamilya singer-actress na si Zsa Zsa Padilla at kapuso actor na si Miguel Tanfelix. Ito ay may kaugnayan sa umano'y hindi pagpansin ng singer sa mensahe sa kanya ng Kapuso star. Nitong January sixteen, nag-tweet si Zsa Zsa Padilla, asking the netizens kung ano ang magandang teleseryeng panoorin, dahil tapos na niya ang kapamilya series na Lavender Fields. Natapos ko na din ang teleseryeng Lavender Fields. Ano kaya ang next na kakahumalingan? Tanong ng singer. Hello Miss Zsa Zsa. Try nyo po silipin yung mga batang riles, salamat po, reply ni Miguel habang pinopromote ang kanyang bagong teleseryeng pinagbibidahan. Ngunit marami sa mga netizens ang inintriga ang dalawa at tila pinag-aaway ang artista sa magkabilang network. Ilang araw kasi matapos ang tweet ni Zsa Zsa, ay muli itong nag-tweet patungkol sa kasabayang teleserye ng mga batang riles na Incognito. Started Incognito. Ang ganda. Galing ng action scenes. Sa mga hindi nakakaalam, si Direk Lester ang fight director ko sa Z Z Zaturnnah, say ni Zsa Zsa. Kaya naman hindi maiwasan ng mga netizens lalo na ng mga fans ni Miguel ang mag-isip, kung sinadya ba ng kapamilya singer ang hindi pagre-reply sa binata. May ilan naman na binabash ang binata, dahil sa pagre-recommend ng sariling teleserye na para bagang humihingi ng views kay Zsa Zsa Padilla. Madam at Zsa Zsa Padilla, hope manotice nyo po si Miguel Tanfelix. Gagawing issue na naman ng mga followers nila na di nyo po siya pinansin. Alam nyo naman po ang mga fans nowadays, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, grabe naman kayo makasalita kay Miguel, buti nga sinabi niya yan politely eh, hindi naman nan gaano yan si Miguel sa inyo, pero binabash ninyo. Wala talaga kayong moral. Samantala, ngayong araw ay nag-reply na si Zsa Zsa Padilla, sa tweet sa kanya ni Miguel. Humingi ito ng tawad sapagkat hindi agad niya napansin ang reply nito sa kanya. Thanks for the reco. We'll watch it next. My apologies, did not see your message earlier, paliwanag ni Zsa Zsa Padilla. Natuwa naman ang mga fans dahil nabigyang linaw, na hindi naman sinasadya ng singer na hindi replyan si Miguel. Marahil ay natabunan na ito sa notifications kaya hindi agad ito napansin ni Zsa Zsa Padilla. Sana raw ay huwag gawan ng isyu at palakihin ito.